Nag-alay ng bulaklak sa bantayog ni Marcelo H. Del Pilar at nagdaos ng banal na misa ang pamahalaang panlalawigan ng Bulacan bilang paggunita at pagpapahalaga sa ikaapat na raan at apatnapu't limang taong anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan ng Bulacan. Ito ay may temang Mahalin ang Bulacan, Tuklasin ang Kanyang Kasaysayan.
Mga Bulakenyo, ngayong araw ng ating lalawigan ng Bulacan, ito po ay napakahalagang uh, uh, tagpo ng ating kasaysayan, ang lahat ng ambag ng ating mga bayani kung saan ang lalawigan ng Bulacan ang uh, probinsya na naglikha ng maraming bayaning Pilipino. Uh, ito pong araw na to ang kanilang pinaghirapan. Dapat natin itong pahalagahan sa mga kabataan na hindi alam ang patungkol dito. Ito ang uh, sumasalamin o kaluluwa ng ating pagiging Bulakenyo. Maligayang ika-apat na araan at apatnapu't limang pagkakatatag ng ating lalawigan ng Bulacan.
Gayun din, nagsagawa ng lakbay kasaysayan sa Bulwagang Isidoro Torres ng Kapitolyo ng Bulacan, kung saan makikita na muling ibinalik ang mga opisyal na pintang larawan ng mga naging punong lalawigan ng Bulacan, mula kay General Gregorio del Pilar hanggang kay Gobernador Daniel R. Fernando. Sinundan ito ng Sineliksik Bulacan Film Showing sa Hiyas ng Bulacan Cultural Center. Ang pagdiriwang ng pagkakatatag ng lalawigan ng Bulacan ay hudyat din ng selebrasyon ng Singkaban Festival.
Sa mga kapwa ko kabataan, bago natin tahakin ang ibang lugar, tahakin at kilalanin muna natin ang dakilang lalawigan ng Bulacan, sapagkat dito natin malalaman ang tunay na ganda para makita natin ang kalinangan ng lalawigan ng Bulacan.
Pag sinabi po nating mahal natin ang isang tao, isang lalawigan, dapat inaalam po natin kung ano yung mga impormasyon, yung mga kasaysayan. Hindi dapat tayo maging dayuhan sa sarili nating lalawigan, kung kaya't mas palalimin pa natin yung ating pangunawa nang sa gayon ay masabi nating mahal talaga natin ang ating lalawigan.